Hi guys, good evening. So this is Romanskie and for today's video, kahapon nag-upload ako ng Reels video regarding sa Meta Quest. Kasi nagtaka ako bakit nagkaroon na lang ng Meta Quest yung aking pangalan. Sa ilalim ng aking pangalan, meron nakalagay na Meta Quest. Parang ganyan yan. I-flash natin sa screen. Yan. And then, ay, hindi talaga ako mapakali guys, kaya tinanong ko siya sa Meta Support at ito yung sagot nila.
So ayun na nga guys, tinanong ko yung isang uh, Meta Support representative kung ano nga bang ibig sabihin ng Meta Quest sa ilalim ng pangalan natin. So ito yung sagot niya. Tinanong niya ako una, may I ask if you are a gamer? Meta Quest is usually associated with gaming. So, uh, sabi ko, yes, dati nag-upload ako ng mga games dito sa Facebook, nag-stream ako ng mga games, pero dati pa yon, hindi na yun nasundan. Bakit nagkaroon ako ng Meta Quest? Meta Quest sa ilalim ng pangalan ko. Sabi ko, kapag ba gamer dati, kapag merong history dito sa, sa Facebook na nag-game ka, nag-stream ka ng games, magkakaroon ka ba talaga ng Meta Quest na label? Sabi ni, sabi niya, yes, that is correct. Meta Quest has something to do with gaming. So, but I am still checking this further for you. So, ano yun na nga, kinonfirm niya na kapag gamer ka po talaga, meron kang label na Meta Quest sa pangalan mo. Okay? So, hindi pa rin ako dun na nakontento. At tinanong ko siya, paano, nag, paano na-detect ni F B na isa akong gamer dati? Automatic ba yan malalagyan yung pangalan natin ng Meta Quest kapag gamer ka? So yun, pinaghintay niya ako mga ilang minuto, nag-reply siya. So sabi niya, thank you for patiently uh, waiting. Yes, I have verified and it's usually for those who does gaming. So with Meta Quest daw, people have new ways to immerse themselves in three D spaces that go beyond that uh, that go beyond the physical world to feel like they are with friends and family as they discover new experiences together. So yun na nga yung sinabi ko na meron silang bagong ila-launch na device, yung virtual reality check, V R C, yan. Uh, bago nila, uh, bagong device na ila-launch nila. So ayun na nga, pwede na dun makapag, uh, habang naglalaro tayo, nakikita natin yung virtual talaga dun sa pamamagitan ng device na yon. Sabi niya, everything in the Meta platforms daw are all uh, automated. We do We do not have a specific eligibility requirements on that. Kasi tinanong ko kung meron nga bang uh, requirements para magkaroon ng Meta Quest label sa ating mga pangalan. So ayun na nga, wala daw silang specific na requirements regarding daw sa Meta Quest. And then meron sila ditong binigay na link. Kaya ko lang to sa comment section, medyo mahaba kasi yung content, no? Uh, ilalagay ko lang para din mabasa nyo din. Okay? So ayun na nga, hindi pa rin ako na kontento. Sabi ko, meron bang benefit na sa atin na mga Facebook user pag nag, na nagkaroon ng Meta Quest na ganyan? Sabi niya, to be honest, this Meta Quest is still in testing phase daw. It has, it has not been rolled out to everybody yet. There are no additional updates about it. So, so there is not much of an information that we can provide at the moment. Besides that, it is related to three D devices and gaming. So ayun na nga, as of now, wala pa sila talagang up, uh, information regarding dito sa Meta Quest na to. Kasi nga, sabi ko dun sa Reels ko, wala naman silang nilabas na bagong update regarding po dun sa pagkakaroon ng Meta Quest. Okay? So sa madaling sabi guys, yung pagkakaroon natin ng Meta Quest is Kapag na-detect ng uh, Facebook A I yung ating history dito sa Facebook, automatic, uh, lalo na kapag nag-upload tayo before ng mga games, nag-stream tayo ng mga games, automatic, malalagyan tayo ng Meta Quest na label. Wala po siyang uh, requirements para malagyan yan. Automatic lang siya dyan na uh, lumabas dyan sa bagong update nila. And then, wala naman po siyang benefit sa atin. Okay? Hayaan nyo na lang po muna yan dyan. Kung meron din po kayo, hayaan nyo na lang po muna yan dyan na Meta Quest na yan dyan na nakalagay. Kasi nga, in the future, possible po na meron na naman po silang update na ilalabas and connected po yan dyan. So, as of now, kapag i-click mo yan, mariredirect ka dun sa, sa Play Store. So, wala naman pong lumalabas dun sa Play Store na, na application. Wala naman po. So, ano lang siya? Parang error lang. So, ngayon, as of the moment, ano pa siya? Nasa testing phase pa siya. Okay? Hindi pa siya na-rolled out sa lahat. Uh, pili pa lang po yung nagkakaroon yan. Okay? So, sana maliwanag sa inyo yung Meta Quest na label na yan. Ulitin ko po, wala pong uh, benefit sa atin yan. Hayaan nyo na lang po muna yan kasi possible meron yan update uh, na ilalabas si Facebook regarding dyan. Okay? And then, associated siya sa mga uh, three D devices, three D gaming or uh, pag kapag ikaw ay isang gamer, automatic magkakaroon ka yan. Okay? So, yun lang.